Yung breakdown sa abono, yung fuel subsidies na kahit kailan di dumarating naman, yung mga binhi na pinag-aawayan kasi iba-iba, kung bakit naman iba-iba yung binibigay, kaya hindi mabenta, at yung iba pang mga input. Pwede bang bilangin yan? Magkano ba talaga breakdown yan?
Will provide po, Mr. Chair, the Madam Senator.
Hindi ba pwedeng i-provide ngayon pagkat yun talaga yung interest namin. Akala ko yan ang ipapakita ninyo rito eh.
Yes, sir. Majority, ma'am, yes, sir. Mr. Chair, majority of the budget for the NRP is seeds and fertilizer. Nag-increase po dramatically yung provide na.
Pero anong seed na naman yan?
For national rice is hybrid po kasi yung sa national.
Oo nga, pero yung hybrid ninyo, assorted. Hindi pwede yung ganon. Kasi hilong-hilo na nung governor ako, iba-iba yung binibigay ninyo. Lahat ng bukid, iba, hindi magkasundo, hindi mabenta ng maayos.
Ma'am, nung pumasok po kami ni Sec, Mr. Chair,
Anong binhi yun? Pwede bang liwanagin kung talagang industrial standard yan?
Yes ma'am, pumapasa naman lahat sila sa NSIC and then before,
Oo nga, pero yung binibili ng komersyal, para may pag-asa naman benta.
Yes ma'am po, lahat naman po based on the sa criteria, hindi po pwedeng bumili na hindi pumasa sa NSIC requirement, naka-register siya and minimum of 90.
Hindi, kasi yan rin ang rinereklamo ng mga restaurant, di ba? Na hindi pare-pareho, na hindi 666, di ba? Kung ano-anong binibigay ninyong binhi.
Ay,
Kaya gusto namin malaman, maski yung breakdown ng binhi, at kailan ba ibibigay? Kasi katulad ng abono, ngayon, late na late. Ayan, walang na-deliver. So anong mangyayari niyan? Darating yung mga abono, katulad ng binhi, pagkatapos ng taniman, pagkatapos ng ani pa nga kung minsan. Pagkatapos nun, ibebenta na lang ng mga farmer dahil hindi naman gamit eh.
Ano ang ginagawa ng DA para matiyak? Kasi recurring yan na reklamo eh, na delayed. Go ahead, go ahead.
Well, yung sa delay, sa tungkol sa delay, no, there's two types of delay nangyari this year. Sorry, I'll be very frank na lang, ano. Well, one major problem we had is nung lumabas yung 2025 budget namin, Mr. Chair, nabawasan ng 10 billion. Nung lumabas sa BICAM yung aming budget for 2025, nabawasan ho ng 10 billion ang rice program namin. At yun nga, January 2 mismo, tinawagan ko ang ating presidente. Sabi ko, "Nako, ano nangyari dito? Yung 30 billion sa rice program na traditionally binibigay ng BICAM, nawala yung 10 billion." At so delayed na lahat ng procurement namin for the whole year, at least one third, no? Clearly, no?
Nakuha lang, buti na lang ho, si Presidente talagang ating champion natin dito sa ating mga magsasaka at sinabi niya sa akin noong January pa na sige, mag-meeting tayo, gawa natin ng paraan. So ngayon, pero ngayon lang namin nakuha yung 8 last week lang namin nakuha yung 8.8 billion na kulang. At meron pa natitirang halos 1 billion na kulang. So talagang that is one major reason of delay. Medyo makakahabol pa. And unfortunately, sa fertilizer recently, sa seeds wala akong nakikita masyadong delay. Yung sa fertilizer may recent
Ang rinereklamo yung assorted tsaka yung poor quality of seed from DA.
Yun na nga, isa pa yon. Yung sa assorted naman, ang naging policy ko moving forward is we will now basically have a system wherein, kasi bawat region, bawat province, iba-iba ang gusto ng farmer, no? Well, yung magagandang naririnig ko, ayoko lang baka ma-promote or whatever, si mga Longping, SL, yung mga ganyan, magaganda. Dun sa inbred naman natin, yung 222, RC160 is the best eating quality but lower yielding. Doon na tayo papunta. Kasi sabi ko sa mga farmer natin, I cannot accept naman na isang farming area, kanya-kanya kayong seeds. Dahil ang processing natin naman, magkakaroon ng bottleneck. So the solution I gave them was, you give me a list of five seeds na acceptable per province or per farming area, and yan ang pabibid natin. Kasi you have to give them actually what they want eh. You cannot just dictate on them eh. It doesn't work that way.
Which is what they've been, some of them have complained before.
Yes. Then pangalawa, there's a very big threat sa ating rice industry because kung ipaplant lang natin yung pinaka high yielding pero pangit naman ang eating quality, ayaw nang bilhin ng majority ng ating consumers yung mga pangit na eating quality although high yielding.
No, na.
Ang gusto ngayon ng mga tao, dahil nga yung magaganda yung mga imported rice katulad ng DT8 variety, is yung masarap na, mura pa. So we might have to sacrifice actually production versus the good eating quality kasi yun ang gusto ng market eh. So there's another issue on that that we're trying to correct. So now my directive to PhilRice and hopefully coordination with the IRRI is to try to find a similar variant to that DT8 ng Vietnam na dapat maiplant natin para nga makalaban tayo ng patas. So yun lang, Mr. Chair.
We, Senator, yep, no, but we have another set of questions for the importation and smuggling, but
So sana yung breakdown na lang. You were saying that the bulk goes to fertilizer and seed?
Mr. Chair, seeds, fertilizer, soil ameliorant.
Kaya nga, so if you can give us a breakdown and ewan ko kung dapat ba delivery date.
Yeah. Yes, ma'am.
Kasi maraming nagsasabi at maraming bansa na nagsasabi, kung inefficient rin naman talaga ang procurement at laging nade-delay at hindi nabibigay at parating nauuwi sa fertilizer scam, maraming bansa ay nauwi na sa farmer's wage. Ibigay na lang ng cash sa mga farmers, siya nang bibili. At mas maliwanag pa, i-voucher na lang yan.
Voucher.
Hindi pa rin voucher kasi kukuha ng fertilizer sa DA, eh, magkakaproblema. Kung farmer's wage outright yan, at hindi na magulo, eh di nagkaroon pa ng income. Hindi ba pwedeng ibigay na lang yan? Kasi yung fuel subsidies ninyo, hindi ninyo ma-distribute. Yung fertilizers don't come on time. The secretary has all kinds of problems procuring quality seed. Ang dai-daing issue. Ano kaya, bigay na lang ninyo ng cash?
Or if I may add, kasi may mga proposal halimbawa na yung fertilizer support, cash din. Hayaan mo na silang pumunta dun sa merchants, sa trading, sa mga supply store at ibigay yung sila na ngayon ang mamimili kung ano ang pwede nilang bilhing fertilizer. Total, sila naman ang nakakaintindi.
Sabo.
<laughs> Well, siyempre yung mechanism kinakailangan ayusin, ano? But something to that effect na ito.
Mr. Chair, actually ako, <coughs> I'm a believer of ayoko nung nagbibigay ng fertilizer nor seeds eh. I'd rather give the money sa buying price, sa presyo, sa support price ng palay. Kasi based on production yan eh. If they will produce more, they get more. Di ba? Yung fertilizer or cash, nakakatakot sa pagbigay natin ng cash, Mr. Chair, baka naman di naman bili ng fertilizer or binhi. So I'd rather put that 30 billion sa buying ng bigas or ng binhi.
Hindi, kaya nga, hindi na Hindi, pero ang aking ibig sabihin, pero Secretary, ako yung naniniwala sa inyo. Pero yung ibang bagay, baka mas maigi sila na ang bumili. Hindi lahat DA. Ang nangyayari dito, kung sabihin natin 20 or 30 billion ang nasa National Rice Program, 30 billion ang mandated sa RCEF, hindi tayo nagkulang sa pera. Diyan sa 60 billion na yan, ano ba kung bahagi niyan, ibigay na natin bilang stipend nila? At ginagawa naman talaga ng Japan yan, pati yung US, may farmer's wage. Eh bakit tayo nahuhuli dyan?
Yung Mr. Chair, I actually been, as you have seen, I've been going around to farming communities, even 10 tao, face to face. Ang sinasabi na, just give us a good price for our palay. We don't need anything from you.
Good, just give us a good price.
I think there's a Distinction po. The better off and without making great generalizations, pag Ilocano po ang kausap mo, mabenta lang sa matinong presyo. Okay, yan talaga ang sinasabi. Wag nang magbigay ng ayuda, wag nang magbigay ng tulong, maayos lang ang presyo, wag naman ibagsak sa 8 piso kada kilo ng palay. Yun lang ang sasabihin. Pero pag pumunta ka sa mga farmer communities, sa Bicol, sa Mindanao, iba ang usapan doon. Talagang hindi nila kaya. Kaya palagay ko, ibahin natin ang solusyon. Wala talagang silver bullet na one size fits all. Kailangan kausapin din natin yung talagang marginal subsistence farmers. Yung sa Luzon, Central Luzon, pataas, alam na natin yon.
Mr. Chair, I agree with the Madam Senator that siguro yung binanggit ko, yun yung para sa irrigated land. Yeah, sa non-irrigated, I guess you're correct, Madam Chair, that we have to give some things, no, to support, plus with a good price.
Kaya nag-aalisan po. Kaya yung average age natin, pataas ng pataas, nasa 54 years old yung farmer natin. Ngayon, umaapak na ng 59, 60.
Okay, thank you. We'd like to, at least initially, no, umpisahan natin itong problema ng smuggling at importation. Well, smuggling at hoarding. Hindi lamang ng bigas, hindi lamang ng gulay, pati karneng baboy, pati isda. Lahat ang mga reports, eh, iba-ibang agriculture products pumapasok. At syempre, ang laking dagok nito sa local producers natin dahil yun na nga, nakikipagkompetensya at dahil dagok, ayaw nang magtanim sa susunod na planting season dahil hindi na makapag-compete dito sa mga smuggled items. Legitimate imported rice, nagkokompetensya na sila. Tapos sa smuggled pa na items. Now, in the privilege speech that we delivered, sabi po natin na hanggang ngayon wala pang nakukulong na sa non-bailable offense ng non tawag dito ng economic sabotage on agri-smuggling. Merong mga nakulong in flagrante delicto. Ibig sabihin, nakita, nandun, na-raid, nakita yung pero mga bodegero lang. Mga warehouseman lang. Hindi kung sino yung broker. Kasi may pangalan <laughs> naman yan eh. And I'd like to stress this kasi naalala ko tuloy yung, di ba, nasuspende yung NFA o natanggal. 100 ang kinasuhang NFA employees at official. Sinuspende, and we congratulate sa Secretary Laurel for endorsing that. Ang problema, at ito ang mukhang paulit-ulit, no?
Sinuspende yung nagbenta, pero hindi natin kilala sino yung bumili. Ba't ganun? Hindi ba? 100 na NFA employees na suspende ng ombudsman at sinuportahan ng DA dahil nagbenta ng supposedly old stocks. So, binenta nila, mali yun. Anong nangyari dun sa bumili? Sino yung mga yun? Nakasuhan ba yun? Parang wala. Eh di ba, dapat yung may, hindi naman mangyayari yun kung hindi binili. So yun ang mga tanong, no? But anyway, ang point there is, so kung yung mga trader, kung yun doon, hindi natin, parang walang sinampahang kaso, paano pa itong mga iba? Sinasampahan ba natin ng kaso o I understand also may mga limitations ang DA. Walang power, walang law enforcement power, hindi tulad nung panahon na may kapangyarihan ng NFA to deputize. During my time, ma-deputize ng NFA yung NBI, which is what we did, CIDG, para mag-raid at magsampa ng mga kaso. Pero ngayon, wala nang kapangyarihan ang DA na yan. Ito ay nasa BOC, PNP, NBI, at wala rin power to deputize ang DA. Ang may power ata yung council, no? So can we explain ano nangyari? Tama ba na since nag-announce si Presidente o napirmahan yung bagong anti-agri economic sabotage law ng 2024 September, may tatlong reklamo na under investigation pa rin? Tama po ba yon? The original was 2015, so 10 years. In fact, tumaas pa. Tinaas pa yung threshold sa gulay at isda. Dati 1 million lang economic sabotage na eh. Eh ngayon naging 10 million la, pareho. So, but even then, doon sa 1 million at 10 million in the 2015 law, walang naaresto, walang na-file ng non-bailable na kaso. Ibig sabihin, walang nakumpiskang below 10 million. Walang nakumpiskang above 10 million, puro below. Mahirap intindihin.